Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Ngayon po ay pangatlong araw tayo sa ating paglalagay ng plastic po. Ay, biglang umulan po. Oh. Umaga pa lang po naulan ng mga kaparmbin, ang agap ng ulan po natin ngayon. Ay nag-spray po ako kanina umaga din uli. Nakaisang tangke po tayo. Ito pong paikot ng tataniman po ng talong natin, itong pilapil po. Baka naman bugsula ang po. Ara na po yung sinasabi ko na ano, na pambalot po natin plastic. Are po. Ay, kawad po yun. Dala ko. Yan. Are po, kawad po are. Na pinutol-putol. Are po yung sinasabi ko na plastic. Na ang haba po nito ay nasa 4 po na 4 feet po ito. Mas mahaba po din sa ating ginagamit dito. Yan. Sukatin natin. Yan po. Ah, malaking kahabaan po pala din eh, mga kaparmbin eh. Halos kulang-kulang isang dangkal po. Tigkabila ang sobra po. Dito sa ating dala. Ito po ay ano, para sa ating talungan po sana. Mahaba po ito. Din eh. Ay naging problema nga po. Ay kulang po yung ating in-order na nauna po. Dadalawa po ang ating na-order na ganito kahaba. Ito. Ay di ating gagamitin po muna ito. Tamang-tama naman po. Itong huling plat po natin ay ano po, malalaki po ang pagka-plat. Ay di sako po lahat ito. Pati yung panabi po. Kaya mas maganda po itong ating gagamitin ngayon. Yan. Umpisa na po tayo. Ayan po, nakalagay na po mga kaparmbin. Itong ating plastic, nakagayak na po. Ito po, labas po ang tigkabila na lupa sa plat po natin. Hindi po sakop. Ito po, sakop po ito. Nakalawit pa sa baba. Kaya yung lahat po ng plat na yan, halos wala pong labas na lupa sa tigkabila. Sa club po lahat siya. Oh. Yan. Dapat pala 4 talaga. Pero okay na po ito. Medyo mataas po ng presyo ito ng kaunti eh. Itong medyo malapad po. Kaysa do sa ating in-order dati, sa nauna po. Ito pala mas maganda pala. Hmm? Oh. Sakop lahat po.
Ang ganda po. Oh. Lapad. Oh. Mabigat-bigat nga lang po. Pero ayos po, ang ganda. Sakop lahat. Lapad. Si mami po naandun po, nagpapakain uli ng ating mga alaga. Naglilinis po. Mamaya-maya po mapunta dito yun. Bigla naman po uminit. Ang panahon po din na yun. Oh. Naaambon na yun po. Pero ang haba po na rin, nasa ano po, 400 meters din. Nagkaiba lang po sa lapad. Magandang tanghali po mga FarmVin. Tayo po ay nagpalit ng damit. Yan ang basang-basa po ng pawis. Tayo po ay nakalimang plat po ngayong umaga. Ito po. Simula din eh. Yan po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Ay tayo po tumigil kanina at sobrang init kanina ay lumilom po uli. Oh. Nag-ulap naman. Ara na laang po. Oh. Kakaunti na. Pitong plat na laang po. Pero yung dalawa ay maiksi na dun sa dulo. Yun. Mamaya na po uling hapon mga FarmVin. At tayo naman po ay kukuha po ng mga gulay po. Pananghalian po natin, tayo po ay magpapaluto kay mami ng bulanglang po na kalabasa. Titingnan po natin kung naandun pa yung kalabasa po. Ara po yung ating ano, oh, taniman ng talong po. Lagi naman nabasa po.
Uy. Baka po ito yung mga dakot na lang natin. Ilalagay na lang po natin sa tabi. Tayo po makuha ng ano dito. Okra. Yan po. Ito. Pwede na ito. Lalahukan po natin yung bulanglang ng okra. Nagulangan na po yung iba oh. Sayang. Murahin lang po ating kukunin. Ito. Yan. Pwede na po ito. Isa pa. Para po. Pangbulang lang po. Para po yung ating gagawan po ng plat po ari. Ayan, lambot po ng lupa oh. Yan. Palibhasa po laging nababasa po ito. Pagkatapos natin taniman po yan, yung ating sitawan, ito naman po ang ating kasunod na project. Lalagyan po natin ng plat. Diretso na po yan hanggang dulo. Siguro dito po ay sili. Sa baba na yan. Mga ilang luang po ang ating tataniman ng sili. Mataas na rin po yung sili na ating pananim po. Siguro po ay sunod-sunod na dito itatanim. Talong, sili, magkatabi na po. Yun po ang ating kasunod na gagawin po natin dito. Dito na po tayo sa ating taniman ng kalabasa. Tingnan po natin kung nandito po yung isang bunga po. Ay, ari pa po. Oh. Kaya lang ay ano, tanggal na sa kanyang ano, tangkay po. Ayos pa naman po. Oh. Ating bubulang langin po ari. May buko pa po doon. Oh. Hindi pala ang pwede. Maliit pa siya. Ito lang po, okay na ito. Tapos makuha po tayo ng talbos din. Ari. Lahukan po natin. Masarap po itong may ano, talbos ng kalabasa din. Malasa na po. Yan po yung bunga. Oh. Talbos natin ang dulo. Nang lumaki.
Yan. Sariwa po. Tsaka po rin ating saluyot. Ating kuhaan po ng talbos oh. Yan, ari. Saluyot po ito. Yan. Lahok po natin. Ari po saluyot din. Kuhaan po natin talbos, ari saluyot. Masarap po ito. Pag ito'y bumunga po, ating ipupunla uli yung bunga. Para po mas dumami dito sa ating taniman ng saluyot. Ang dami po oh. Mga metal po, may talbos ng kalabasa, may talbos ng saluyot. Ayos na po itong sahog sa ating ano, bulanglang po. Yan. Kuha po tayo dito ng alugbati. Itong talbos po. Para sumanga po siya. Bawasan po natin ang talbos. Yan. Masarap din po ito sa bulanglang. Bata pa. Ayos na po ito. Makuha po tayo ng talong din eh. Maipirito po natin. Pwede na ito. Ang dami po oh. Nanggulang na pala ito. Masarap po itong prito. Sawsaw lang po sa toyo mansi. Yeah. Lusot na po ang tanghalian natin. Yan oh. Ah, may butas. Ayos na po ito. Ayan, naulan na po ulit ating panahon. Ito ba? May uka. Ito. Malaki. Ayos na po ito. Uuwi na po tayo. Papaluto po natin kay mami. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Si mami na po nag-guide nito. Yung ating mga gulay. Kalabasa, talong po, okra, may luya, may bawang po. Ito po yung ating dahon. Dahon ng alugbati, dahon ng kalabasa po, tsaka itong dahon ng saluyot.
Ay.
Dumaan din po ako sa ating kaingin. Nakakuha po ako ng mais po. Ayan po yung ating mais. Nagayat na rin po. Si mami na po maluto ng bulanglang. Pananghalian po natin. Mga fresh po rin lahat. Bulanglang na kalabasa.
Masarap po ito.
Tayo po ay may pinakulong tubig. Lagay po natin luya, bawang. Tapos yung mais po. Ayan. Inuna ko po yung mais at medyo magulang na po para po malabog. Lalagay na po natin yung lahat ng gulay na sabay-sabay na po yan. Para isang kulo na. Dahil gutom na si Daddy. <laughs> Yan, bulanglang is real. Lahok-lahok na gulay. Luto na po yan. Ang matitigas nating gulay ay luto na. Ayan, ngayon naman po ay ating ilalagay ang mga dahon-dahon. Pang-albularyo yata ito, Daddy. Aking luto ah.
Talbos po ng kalabasa yan. Yan po yung matalas sa lalamunan.
Hindi, pagluto na.
Ay, pag hindi ba?
Pagluto na hindi na.
Yan po yung parang Scotch Brite.
Aray ko. Baka kuminis ang iyong lalamunan.
No.
Tapos ito po yung, ano nga to?
Saluyot.
Saluyot.
Yan ay nalapot.
Ay, di puro pala padulas yan.
Oo. Okra.
Tapos ito po, ano yun?
Alugbati.
Alugbati. Yan.
Ayan, ang sarap po ng ating pananghalian.
O di ilulusot na yung iyong talbos ng kalabasang sabi mo magaspang.
Oo.
Madulas na eh. Yan, ayos na yan.
Luto na po ito mga FarmVin. Nakaluto na po si Mami. Ito po yung kanya naluto. Bulanglang po. May tuyo po tayo. Tinapa. May suka po tayo sa usawan. Yung mga bata po kumain na.
Sila po ay galing school. May ano po sila kanina event, yung ano ba yun? Linggo ng Wika po.
Yan. Salamat po. Kain po tayo mga FarmVin.
Eh sila po ay nagsikaan na sa school at akala ko po kanina ay kahapon ay sabi ay maghapon sila sa school. Eh di pinagbaon ko po. Si Bunso po ay ang baon ay ano, champurado. Tapos si Kuya ay tuyo ang ulam. <laughs>
Ay, utay, kain dali, bunso.
Utoy, nakakain ka?
Dali, utay, bunso.
May tuyo.
Dali, bunso, kain dali.
Dali, subukan kita. Lugaw. Lugaw mo, ayun oh.
Ay, lugaw daw.
May takip pa yung baunan. Kunin ko. Kuya! Kain ka!
Ah, ang sarap po mga FarmVin.
Ah, bunso ka. Yung, ay, ito po yung baon ni Bunsong Lugaw. Oh.
Utay, lugaw, utay.
Yan po ay mabubuhay na sa kalulugaw.
Paso na kayo, bunso tayo.
15 plus 3.
Ha?
15 plus 3.
15 plus 3. 15 plus 3. 18.
Ang galing. Ay, ito.
Medyo madulas-dulas po ang ano. Yung dahon po namin.
Parang hilaw pa yung ito.
Hindi. Yung saluyot.
Nasaan yung gatas? Aw.
Pero ayos po, ang sarap.
Ay, wala na.
Ubus na, ni. Ubus na, SK.
<laughs> Ay, ito.
Ah.
Tinabi ko dito.
Ay, wala na.
Hmm.
Ubus na, SK. Hindi naman pala
Tapos tuyo po.
2 kilong gatas sa isang linggo lang.
Sausaw sa suka po. Na may sukal po ito.
Huwag mo nakadamihan at baka hindi mo na naman ubusin.
Pag naubos yung lugaw ha, bukas ulit.
Ay, matapon.
Tinapa. Yung tinapa.
Ay!
Kain mo, kain. Sayang, huwag mo ipapagpag.
Kaya po.
Pupunasan.
Eh. Bunso.
Ano?
Halimbawa, may 10 piso ka.
Ah.
Bumili ka ng candy.
Hindi kain tayo.
Tapos, magkano ang candy?
3 piso.
Ilang candy ang nabili niya?
Dalawa.
Dalawa. Magkano ba pag dalawang ano candy?
Magkano nga?
Tres.
Oo, tres ang isa.
Tres ang isa. Paano pag dalawang nabili?
O, ilan? Magkano yun?
Six.
O, dun sa 10 piso mo, ilan na lang matitira sa'yo?
Kalabasa po.
Five.
Hmm?
Five.
Hindi.
Tutoy, huwag ito baka masira ang bisag yan.
Ayun.
Ilan?
7.
Hindi. Dalawa nga ang binili mo. Dalawang tres.
Kain pre.
Hindi mo nakita si Thea? Hindi.
Hindi na napansin.
8. 6.
4.
4, 3, 2, 1. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 55, 70, 75, 80, 85, 90,
Pre, kain na rin gatas mo oh.
Kain na yun.
Ah, ano, lugaw.
95, 100!
Ito, kain na.